Ano ba yan? Hindi pa yun naka-record. Akala ko guys naka-record. Ayan nga. So, punta ko dun sa ano. Akala ko naka-record. Hindi pala. Ano akong sombrero ko basta lumipad. Nagsasalita ako, hindi pala naka-record. Ito may alaga ito na ano. May nagbabantay nito, Indonesian. Nahuhuli yung kanyang nani. Nagdudut-dut. Sabagay, makakalakad pa naman ang alaga niya. Kaya okay lang. Ayan, water pump. Ang ganda sa lugar na to guys eh. Mamimiss ko yung lugar na to. Kaso ang uh, puno guys ay taglagas kasi. Kasi nga winter. Pumapangit. Sino kumukuha niya? Hmm, ganda. Hmm, daming mga bibisita sa akin sa P P. Gustong gusto nila ang live.